Ako'y taka sa gotohan nare at bakit nga ngayon ko nabalitaan? Kung di pa nasabi ng aking kaibigan ay di sadya pansinin sa kantuhan. Kaya ako'y nagtanong-tanong ay sadyang masarap nga daw yun ang kabalitaan. Are na akin ang dinayo para matimusan. Yan, di ni ari yung P L D T sa tapat niyan. May tinuro sa si Bernard na masarap din na gotohan. Ganyan ang assorted.
Yes, sir.
Magkano ang isang gayan?
eighty, sir.
No po. Quality quality are. Ano pangalan na yung gotohan are?
Pepe's Goto, sir.
Quality yung sabaw. Ang linis ng lasa niya. Tapos napakalasa na nga. Ay, kakanina na natin are. So yan, may laman loob saka may laman para ating malasahan ng inam are. First bite. Thank you, Lord. Quality quality. Tignan natin yung sibuyas, sili, konting kalamansi lang. Yan. Para lang madagdagan natin ng kaunting patis. Yan ang nakakatuwa din sa Lipa eh. May mga sikat na gotohan na. Yung talagang mga legendary na. Pero marami mga tulad na rin ng mga bago laang. Tapos tago. Kita nung walang signage. Pero sikat na sikat sa community. Ang dami rin nakain. Hmm, na kailangan pasikatin din. Tapos yung mga laman niya sa laman loob, ang lambot. Lalo na yung mga balat-balat na gayaan. Ay, tunaw eh, tunaw. Ay siya, tikme kung napapaibig.